Hi guys! Sa video na ito ipapakita natin kung paano nyo ma-check ang status ng inyong Philhealth contribution online, pati na rin ang iba nyo pang impormasyon na nasa system ng Philhealth para hindi nyo na kailangang bumisita sa kanilang opisina. Lalabas na dito ang listahan ng lahat ng inyong contribution at ang mga buwan na nabayaran nyo na. Ang una nyong gagawin ay pumunta sa kanilang website na w w w dot philhealth dot gov dot p h. Pindutin ang Online Services. Sa Member Portal, pindutin ang Register or Login. Lalabas ngayon ang kanilang login page. Pindutin ang Create Account. I-input lamang ang mga hinihinging impormasyon tulad ng Philhealth number, pangalan, birth date, kasarian, email address at mobile number. Siguraduhin lamang na tama at active o nabubuksan nyo ang email address na inyong ilalagay. Dito kasi nila ipapadala ang link para ma-activate nyo ang inyong account. Gumawa ng password. Tandaan na kailangan na minimum of eight characters, mayroong kasamang numero, malaking letra, maliit na letra at special characters. Maiging ilista ang gagawing password para hindi ito makalimutan. Ilagay ang numero. I-double check ang mga nilagay na impormasyon bago pindutin ang Create Account. Para ma-activate ang inyong account, nagpadala ang Philhealth ng link sa inyong binigay na email address. Buksan ang email na galing sa kanila. Ang subject nito ay User Creation Successful. Pindutin ang Click Here. Magaling! Na-activate nyo na ang inyong account at maaari nyo nang ma-access ang inyong Philhealth online portal. Pindutin ang Back to Login. Ilagay ang Philhealth number, password at nakikitang numero. Pindutin ang Login. Ayan, nakapasok na kayo at maaari nyo nang i-check ang inyong member details at mga contributions. Dito sa unang page, makikita nyo ang inyong mga personal information, pati na rin ang listahan ng inyong mga dependents. Para sa contribution, pindutin ang Premium Contribution sa kaliwa. Ngayon, masisiguro nyo na kung pumapasok ang inyong mga binabayad at kung may mga kailangan kayong ayusin sa inyong Philhealth account, kahit nasaan man kayo sa mundo. Siyempre, huwag dapat kalimutan ang pag-log out sa inyong account kapag kayo ay tapos na. Hanggang sa muli, maraming salamat!